Nagaduda manen, kakabsat, eh. Dagiti manmanok. Nagaduda. Nagaduda manen, kakabsat, eh. Dagiti manmanok. Parang yung isa na lang yung natira. Dami-dami. Tignan natin nga kung may itlog sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa kabila. Wala, nagadu. <laughs> 2, 4, 5. Oh, dito wala. 11 nga itlog, kakabsat. Ayos. Good morning, good morning, kakabsat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayong linggo, pauwi tayo ng Bayombong. Uwi na tayo. Kasi may pasok na yung mga bata bukas. Naimbag nga bigat kadakayo amin, kakabsat. Happy Sunday, ingat po kayo. Lalong-lalo na po yung mga nagsimba ngayon. Yan, ingat po sa kalsada.